Hello guys! Ngayon tayo ay gagawa ng merienda. So siguro alam nyo na kung ano tong merienda natin ngayon. Yan po ay ginamitan ko ng rice flour. Nilagyan ko ng isang itlog. Siyempre, sugar. Yan ang ating merienda ngayon. Hanggang almusal to. Nagluluto ba kayo ng ganito? Kasi kami nagluluto ng ganyan. Basta may maluluto, di ba? Mahirap naman magluto kung walang maluluto, di ba? Shout out everyone! Sa inyong lahat dyan. Shout out, shout out. Salamat po sa pailan-ilan dyan na nagwa-watch ng aking mga video. Laban lang tayo dito sa lugar ng Y T. Bagsak nga ngayon ang aking W H. Sige lang. Ang views kasi madaling ipunin yan. Mag-upload ka lang ng mga short-short video, okay na. So, yan po ang ating kinalingking. Kinalingking na kamote. Sa probinsya, usong-uso to, di ba? Sa lugar sa amin, sa Bicol. Pag walang merienda, may tanim kang kamote, kuha ka lang. Then, ang mahirap lang, yung galapong. Kasi yung bigas, ibababad mo pa, saka babayuhin, gagawing flour, di ba? Ganun sa probinsya noon, ganun kami. Hindi uso dun yung bibili ng flour kasi nasa bundok. So, ganyan ang ginagawa namin. So, ang ginagawa pala ng nanay ko, inalagay niya sa dahon ng saging, saka ilalagay dyan sa mantika. At yung mantikang ginagamit namin ay coconut oil. Yung magkukudkod ka pa. Pero ngayon, napaka-convenient na.
So, yan lang guys ang ating lulutuin. Bali, tatlong pack yung ginawa kong ganyan. Minadali pa yan dahil baka biglang bumalik yung amo. Ganon yan eh. Pag tumalikod yung amo, sige, gawa na ng mala, mala, gawa na. Kasi kung biglang bumalik, o diba? Pagkatapos, o linis-linis agad, linis. Oh, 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 oh. Yummy. Mmm, ang init ng panahon. Oh, mm. Merienda time! Bye!